I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here.
I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me.
Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am strength for all the despairing.
Healing for the ones who dwell in shame.
All the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I Am with you. I have called you each by name. Come and follow me. I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine.
My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let Every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior. Oh, there is nothing
Spirit FM.
Ang mas bililhon nga ikaw makabangon ug ang hagit imong atubangon.
Mga bayani sa pagtuo, sila ang mga balaan nga tawo nga gitamod sa simbahan isip nagpuyo sa kinabuhi ni Kristo sa dinhi pa sila sa kalibutan. Sila sama sa bituon, mugiya kanato padulong kang Kristo. Sila ang giya sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Sila ang lamdag sa dalan nga pagalaktan paingon sa langit. Sila nagauban sa matag usa kanato sa atong pagbalik panaw sa langitnong puloy-anan. Hatod kaninyo sa istasyon DXGN 89.9 FM sa inyong mga radyo, kining tulumanon, Mga Bayani sa Pagtuo.
Ang mas bililhon nga ikaw makabangon ug ang hagit imong atubangon.
Maayong buntag, mga ka-spirit, sa ngalan ni Father Richie Gamaya, ako si Seminarian Aljon Bimayol, inyo makauban karon sa kabuntagon sa atong programa nga Bayani sa Pagtuo. Adlaw Miyerkules, no, petsa 8 sa bulan sa Enero 2025. Ako ang pagtimbaya sa tanang nagsaulog silahang anibersaryo, adlaw natawhan, anniversary sa pagkapari ug sa ilang kaminyoon, no? Happy happy birthday sa mga nagsaulog silang birthday karon pong adlaw, no, nagsaulog ang og birthday kaniadto kung lula tong buhi pa, no. Ug sa mga nag-celebrate silahang anniversaries, no. Congratulations sa uban naabot ng mga pila ka tuig sa pag-uban isip minyo, ang uban naabot na pila ka tuig silang pagkapari. Mga ka-spirit, ito pong i-greet, mga ka-spirit, ang atoang isa sa mga pari sa Archdiocese of Davao, no, nga nagsaulog siyahang ika-46 nga adlaw natawhan, si Father Lip M. Simbahon, no, taga Babak, kababayan nga taga Isla pod, no. Ato siyang iapil sa atong mga pagampo, mga ka-spirit, nga unta giyahan ba siya, tagaan ba siya saktong kusog sa iyang pagpaningkamot diha sa ministriya sa pagkapari. Mga ka-spirit, ato ang timbayahon pod, mga ka-spirit, no, ang naminaw sa atong programa nga Bayani sa Pagtuo sa iyo sa kabuntagon. Labi na ning mga ginikanan, mga lula nga nagatiman silang mga estudyante, no, sa kabuntagon para sa ilahang pamahaw. Ato pong i-greet, mga ka-spirit, kaning mga kaigsuonan nato nga naa sa hospitals, naa sa police station, naa sa mga parokya, of course, no? O sa atong mga kaigsunan nga tuwa sa bukid nga naminaw sa ilang radyo, no? May buntag kaninyo, murag nindot kayong panahon karon, no, sa iyo sa kabuntagon. Magamping-amping ta sa kanunay. Ako pong i-greet, mga ka-spirit, ang mga kaigsuonan nato nga nagdrive, no, mga nagdrive silang private vehicles, mga driver, mga taxi drivers, mga jeepney drivers nga naminaw sa itong programa sa Bayani sa Pagtuo. Mga ka-spirit, dili na to angay kalimtan, mga ka-spirit, nga sa kanunay nga sa atong pagbiyahe before ta mogawas, mo depart sa atong balay, magampo ta sa Holy Spirit nga unta tabangan ta ano nga ilayo ta sa katalagman ug disgrasya. Mga ka-spirit, ang atuang bayani sa pagtuo karon, usa ka buutan nga babae, inahan ug balaan nga naghatag siyang kaugalingon ngadto sa pagserbisyo sa Ginoo. Ato ang bayani karon, mga ka-spirit, mao si nara mga ka-spirit, no? <laughs> Pasensya kayo. Si Blessed Eudocia Fabres, no? Ato ang Santos karong adlaw. Nailan siya also known, no, as Eudocia Fabres Barban. Gitawag pud siya sa kadaghanan, labi na sa mga bata, og Mama Rosa. Ang uban nagtawag sa iya Rosina Fabres. Natawo siya sa usa ka kani bitaw mag-uuma nga pamilya. Simple nga kinabuhi gikan sa mag-uuma nga pamilya. Anak pud siya anak siya ni Luigi o ni Maria Fabres. Og nindako siya, no, nitubo siya, nindako siya nga nagdala sa pangalan nga nickname, no, nga pangalan nga Rosina. Niadtong 1870 katong si Rosia 4 anyos pa, ang iyang pamilya ni kaning nimbalhin didto sa Marulla di Torre, Italy. Ug didto siya nagkinabuhi sa tibok niyang kinabuhi, no, hantod siya namatay. Og naa siya'y kuan lang 2 years lang iyang privilege, no, nga makaeskwela. 2 years lang ang privilege nga makaeskwela tungod sa kasimple, siguro sa kapobrehon sa kinabuhi. Pero itong mapamalandungan nga bisan pa man sa 2 years lang naabtan, nahimo pa yung santos, no? Hindi gid mobag ang pagkasantos, no? Ang edukasyon sa pagkasantos.
Niadtong kuan na tungod sa niadtong 1874 sa iyang pagidaron nga 8 anyos, nagtabang na sa siyang ginikanan didto sa silang uma, silang farm. Si Rosina nakahibalo og kanang unsa kani dress making sa iyang mama. Sa mananahi mo si tawag ani mga ka-spirit. Nakuha niya na sa iyang mama. Ug nakuha niya ang First Communion sa panghidaron nga 12 anyos ug nin-join siya sa Association of Daughters of Mary sa Marola. Si Blessed Euseria, no, nahimo siyang grabe ka devoted ngadto sa Holy Spirit o sa Infant Jesus, sa the Cross of Christ, sa Eucharistia o sa kay Mama Mary ug labi na sa mga kalag sa purgatorio, no? Iyahang devotion grabe kaayo, daghan kayo gi-highlights gud pud ning kaning devotion ngadto sa mga kalag sa purgatorio nga magdasig pud nato, no, isip mga Katoliko nga tuo man gyud ta na mga kalag sa purgatorio nga ato silang iampo sa matag adlaw, no, labi na tong mga mahal nato sa kinabuhi nga iapil nato sa atong pag-ampo. Unya si kuan si Blessed Euseria sa iyahang kabatan-on nagtudlo siya og katekismo ngadto sa bata o sa mga kababaihan unsaon pagtahi. O sa iyahang ang kinabuhi nakadawat siya og mga pipila ka mga kanang marriage proposals pero iyahan ning gibalibaran. Niadtong 1885 usa ka silingan lang nga babae nga namatay nga naay duha ka buok anak, nga iyang duha ka anak sa ilang silingan nga babae, murag under 2 years old pa gyud ba, mga baby, mga bata pa kayo. Si Rosina iyahang giatiman, iyang gikuha mga bata ug iyang giatiman. O pag-abot atong 1886, ay May 5, naminyo siya kay Carlo Barban. O sila nagkagrasyahan og daghang mga anak, no. Ang bag-ong minyo o sila Carlo Barban o si Blessed Euseria nakahimo og gitagaan og grasya sa Ginoo og kaning 9 ka buok anak. Ug ilang balay nahimo po mura bitaw orphanage, no, katong mga bata nga walay nagatiman, ila pa yung ipanganpon basig dili sila ingon nga naka-adunahan, nga nakabusilak ang kasing-kasing ni Euseria. O si tungod niana si Euseria nakadawat sa pangalan nga o nickname nga Mama Rosa. Ug ang iyang tulo ka anak, no, kay tungod daghan man siya anak, iyang tulo ka anak pinaagi sa grasya sa Ginoo nangahimong pari. Ug ang iyang isa ka anak nahimo niyang kaning biographer, mao'y nagsulat sa kinabuhi siyang inahan nga grabe ka dedicated labi na sa pag-atiman sa mga bata, pagserbisyo, pagtudlo katekismo ngadto sa mga bata. O si Rosa nahimo siyang kuano na manage sa iyang kabisi sa pag-atiman sa mga bata, na-manage siya ang iyahang prayer life. Ug ang iyahang core sa iyahang pamilya is spiritual and practical matters. Na nailhan kayo siya sa iyahang charity, no, sa iyahang pag-atiman, sa iyang pagpalangga ngadto sa mga kabus. Bisan pa man dili siya ingana kadato. Ug gani iyahang ginapakaon ang mga gigutom ug giatiman ang mga masakiton. During 1930, nahimo na siyang balo, no? Nahimo siyang widow. Iyang tibok kinabuhi, no? Usa ka timaan sa usa ka tinuod nga Kristiyano. Si Blessed Euseria, no, natawo niadtong September 27, 1866 sa Quinto, Vicento, Italy. Ug karong adlaw hinumduman nato siya kay karong adlaw pod daghan hinumdum niya sa iyang adlaw sa iyang pagkamatay, no. Namatay siya niadtong January 8, 1932 sa Marola di Torre, <coughs> Vicenza, Italy sa natural nga cause sa iyang kamatayon. Ug gilubong siya didto sa Church Marola di Torre. Ug gibeatify siya, no, ni Pope Benedict XVI niadtong November 6, 2005. O recognition celebrated by Cardinal Saraiva Martin sa Vicenza, Italy. Ug dira lang kutob, mga ka-spirit, ang kinabuhi ni kani tawag ani ni Blessed Euseria, mga ka-spirit. Ug daghan kayo kitag mga makutlo siyang kinabuhi, no, labi na siya pag-atiman sa mga kabus, sa masakiton. Murag ingana siya ka kabuutan, no? Ma-inspire ta siyang kinabuhi. Nga unta kita pod magpadayon pod sa maong kinabuhi, no, bisan sa atong kapobrehon, bisan pa man og mag-uuma lang ta, dili gyud babag ang pagkasantos, no, sa labi na sa atong debosyon sa Eukaristiya, sa matag misa, sa atoang mga mahal sa kinabuhi, sa pagampo sa mga kalag sa purgatorio. Unta ato tong madasig po ta, no, pilas ni Blessed Euseria. Mga ka-spirit, ato apong i-greet, mga ka-spirit, kani mga nag-uban kanato, no, sa ato ang programa sa Bayani sa Pagtuo.
Labi na sila daghan-daghan yun nag-atag og kaning emoji, no? Labi na sila Nanay Mars Bacalso, Nanay si Tita Marcelina Bacalso, may buntag dira tita. Si Lita Cisneros Parler, good morning. Si Van Gidelma Algabre, may buntag kaninyo. Si Feli Batulano Nosain, good morning. Si Flor Hamura sa kanunay ug si Ralph Gerald Cano, good morning. Si Chris Robert G. Solitrino, no? Iampo na to mga ka-spirit, iapil na to sa pagampo. Si Vilma Ternio Bumila Humanoy, good morning kaninyong tanan, no? Ug sa tanang mga nag-uban sa tuwa, no? Sa ato ang programa nga Bayani sa Pagtuo. Unta nga kini pirasta ni Blessed Euseria, no? Maningkamot in a simple things, no? Ug ato ning buhaton pinaagi sa atong dakong gugma sa atoang Ginoong Hesukristo, no? Mahimo gyud tang santos. Og ako si Seminarian Aljun Mimayol, mga ka-spirit, sa kanunay nagpahinumdom kanatong tanan nga kitang tanan gitawag sa pagkabalaan o pagkasantos. Maayong buntag, mga ka-spirit.
'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know, thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him more and more.
MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Spirit FM 89.9.
Sa tibuok kalibutan, dunay gamay nga kahigayunan sa limpyo ug sa mabag-o nga mga tinubdan sa enerhiya. Aduna pay panginahanglanon nga mopalambo sa igong kapunduhan sa mga teknolohiya. Ang pipila ka mga nasod nakahimo na og
Spirit FM.
Ekolohiya? Ecosystem? Unsa man kini? Laudato Si?
Programa nga hatod kaninyo sa atong istasyon DXGN 89.9 Spirit FM. Agreement. Kaamguhan kabahin sa kinaiyahan, pag-atiman, pagpangga sa kamugnaan. Sangon ba?